Sa gitna ng mga kontrobersya tungkol sa hiwalayan nina Kobe Paras at Kyline Alcantara, ipinakita ni Jackie Forster ang kanyang pagiging isang tunay na ina nang ipagtanggol niya ang anak na si Kobe laban sa mga netizens na bumabatikos dito. The Philippine Showbiz List presents Reaksyon at Rebelasyon ni Jackie Forster sa Kobe Kyline break up. Jackie posted cryptic borrowed quotes about manipulation. Sa kabila ng matinding ingay online tungkol sa personal na buhay ni Kobe, buong tapang na tumayo si Jackie para sa anak. Noong March thirty, twenty twenty-five, nagpost si Jackie sa Instagram ng isang larawan nina Kobe at Andre Paras kasama ang dalawa pa nilang pinsan na babae na pareho ring manlalaro ng basketball sa Pilipinas. Makikita sa post ang pagmamalaki ni Jackie sa kanilang pamilya at sa mga kabataang sumusunod sa yapak sa larangan ng sports. Ngunit sa comment section, nagkaroon ng hindi inaasahang palitan ng opinyon. May ilang netizens ang nagbigay ng komento na may bahid ng paghusga, hindi lamang kay Kobe, kundi pati na rin sa kanyang dating kasintahan na si Kyline Alcantara. Hindi pinalampas ni Jackie ang pagkakataon na ipagtanggol si Kyline, gayon din si Kobe, mula sa mga mapanghusgang pahayag ng ilang netizens. Isa sa mga nagkomento pa ang nagsabi na hindi uubra ang netizens kay Jackie dahil maldita raw ito, na kinumpara pa siya kay Carmina Villarroel na sinasabing mataray lamang. Si Carmina ay ina ni Mavy Legaspi na ex-boyfriend ni Kyline. Pinalala pa ng ibang netizens ang usapan ng may magtag kay Butch Manga, ama ni Kyline, at nagtanong kung manipulative ba si Kyline. Lumabas ang ganitong tanong dahil sa mga cryptic post ni Jackie noong mga nakaraang araw sa kanyang Instagram stories, kung saan ginamit niya ang hashtag na Mama with Receipts, tila patunay na handa siyang maglabas ng ebidensya kung kinakailangan. At noong April twenty-two, twenty twenty-five, nagbahagi muli si Jackie ng sunod-sunod na makahulugang borrowed quotes sa kanyang Instagram stories na ang tema ay nakasentro sa emotional manipulation at accountability. Isa sa mga nirepost niya ay nagsabing, "When someone realizes they can no longer manipulate you, they rewrite the story to protect themselves because telling the truth would require them to face the harm they caused and to sit with everything they've been avoiding with themselves." Sinundan pa ito ng isa pang quote, "It's easier to deny, deflect, and distort than to take accountability. So instead of owning their behavior, they create a version of the story where you're the problem. But their narrative doesn't change your reality and your healing doesn't require their validation." Dahil sa mga makahulugang post na ito, umusok ang espekulasyon sa social media tungkol sa hiwalayan nina Kobe at Kyline.
Nagsimula ang usap-usapan noong April one, twenty twenty-five nang mapansin ng fans ang pag-delete ni Kobe ng ilang litrato nila ni Kyline sa kanyang Instagram account. Ayon sa mga tagahanga, mula seventy-eight posts ni Kobe, bumaba ito sa seventy-six, na hinala nila ay dahil sa pagbura ng mga larawang magkasama sila ni Kyline. Noong April twelve, twenty twenty-five, sinubukan ni Benjie Paras, ama ni Kobe, na supilin ang mga haka-haka. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi niyang sila pa rin sina Kobe at Kyline at magkasama pa raw ang dalawa kamakailan sa isang inuman kasama ang kanilang mga kaibigan. Isang content creator naman sa Facebook ang naglabas ng post na kumikwestiyon sa lifestyle ni Kobe. Anya'y parang nakawala sa hawla kapag wala si Kyline. Kasama sa post ang mga litrato ni Kobe na nagpa-party kasama ang ilang barkada at isang hindi nakikilalang babae. Hindi rin ito pinalampas ni Andre, nakakatandang kapatid ni Kobe. Sa kanyang Facebook post noong April fifteen, twenty twenty-five, binweltahan niya ang content creator. Sinabing hindi dapat bigyan ng malisya ang simpleng pagpunta sa bar ng kapatid. Ipinagtanggol ni Andre ang kanyang kapatid, iginiit na normal lamang ang mag-enjoy paminsan-minsan at hindi ito sukatan ng pagkatao ng isang tao. Sa kabila ng mga pahayag na sila pa rin, lumitaw pa rin ang mas malinaw na senyales ng hiwalayan. Noong April twenty, twenty twenty-five, in-unfollow na ni Kyline si Kobe sa Instagram. Hindi nagtagal, noong April twenty-two, twenty twenty-five, si Kobe naman nag-unfollow kay Kyline. Kasabay nito, nag-post si Kobe sa Instagram stories ng isang larawan niya habang nasa bangka sa dagat. May background music na Life is Good na tila nagpapahiwatig na pinipili niya maging masaya at positibo sa kabila ng mga nangyayari. Sa kabila ng lahat, nanindigan si Jackie para sa anak niya. Hindi siya natakot harapin ang netizens kahit masabihan siyang maldita. Para kay Jackie, ang pagmamahal sa anak ay hindi nangangahulugang pananahimik kapag ito ay inaapi. Jackie reminded Kobe to protect his peace and clashed with netizens amid Kobe and Kyline breakup. Sa gitna ng matinding usap-usapan tungkol sa hiwalayan nina Kobe at Kyline, pinili ni Jackie na maging bukas sa kanyang suporta para sa anak. Sa makabuluhang komento sa pinakabagong Instagram post ni Kobe, nagpaalala si Jackie, "Please protect that peace we have been working so hard to achieve." Marami nakapansin sa paalalang ito, lalo na't kasunod ito ng isyu kung saan nag-unfollow si Kobe kay Kyline sa Instagram. Sa kabila ng mga batikos, nanindigan si Jackie at sinabing hindi siya dapat sisihin sa pagsasalita niya para sa kanyang anak. May isang netizen na nagkomento at sinabing dapat ay tumahimik na lamang si Jackie para igalang ang mga magulang ni Kyline. Sagot ni Jackie, hindi raw totoo na tahimik lamang ang kampo ni Kyline sa mga nangyayari. Anya, "I will provide the proof in due time." Hindi rin pinalampas ni Jackie ang ilang netizens sa todo depensa kay Kyline. May mga nagsabi na mas maganda kung nanahimik na lang siya sa issue. Sa halip na mainis, sinagot niya ito ng isang laughing emoji, isang patunay na kanyang paninindigan na hindi siya padadala sa mga panghuhusga. Isang netizen din ang nag-akusa kay Kobe ng pagiging cheater, ngunit mariing itinanggi ito ni Jackie. Anya, may mga nasabi umanong salita ang mga magulang ni Kyline na hindi niya maaaring ipagsawalang bahala.
Sa isa pang komento, may isang netizen na nagbanggit ng isang litrato umano ni Kobe kasama ang isang non-showbiz girl. Agad itong sinagot ni Jackie, "That's not true. Please check your facts. I have proof." Nangako siyang ilalabas ang katibayan sa tamang panahon. Habang kaliwa't kanan ang mga batikos, marami rin ang nagtanggol kay Jackie at Kobe. Sa kabila ng lahat ng ingay sa social media, pinili ni Jackie na manatiling matatag sa kanyang panig. Hinihikayat niya ang publiko na huwag basta-basta maniwala sa mga walang basehang chismis at imbitahan silang suriin ang mga pahayag ng kampo ni Kyline. Anya, check their posts, you'll see. Hindi rin naiwasan ng mga supporters ni Kyline na ipagtanggol ang aktres. Gayunpaman, mistulang nagiging mas malabo ang buong kwento dahil sa kaliwa't kanang banat at depensa ng kanilang kampo. Jackie confirmed the breakup of Kobe and Kyline. Sa bugso ng mga kumakalat na balita at espekulasyon tungkol sa hiwalayan nina Kobe at Kyline, pinili ni Jackie na magsalita sa pamamagitan ng isang halos fifteen-minute video na in-upload niya sa social media. Sa naturang video, kinumpirma ni Jackie ang breakup ng kanyang anak na si Kobe at ni Kyline at ipinaliwanag niya ang panig ng kanilang pamilya laban sa mga paratang na cheater na ibinabato kay Kobe. Ayon kay Jackie, nais na nilang manahimik at huwag nang maglabas ng anumang pahayag tungkol sa issue upang protektahan ang kapayapaan ng bawat panig. Ngunit dahil sa patuloy na pagkalat ng mga maling akusasyon laban kay Kobe, napilitan silang magsalita upang linawin ang mga pangyayari. Sinimulan ni Jackie ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng paglilinaw ng timeline ng relasyon nina Kobe at Kyline. Ayon sa kanya, nagsimula umanong magkaroon ng problema sa pagitan ng dalawa noong January twenty twenty-five matapos ang kanilang biyahe sa Amerika. Ibinahagi ni Jackie na kahit nahirapan si Kobe sa kanilang mga issue, pinili pa rin itong subukan na ayusin ang relasyon. Subalit dumating ang punto na may mga nangyayaring hindi na niya kayang palampasin, mga bagay na ayon kay Jackie ay unforgivable. Dahil dito nagdesisyon si Kobe na tuluyang makipaghiwalay kay Kyline at lumipat ng tirahan. Sa kabila ng hiwalayan, hindi raw nagkulang ang pamilya ni Jackie sa pagpapakita ng malasakit kay Kyline para damayan, makinig at unawain. Ikinuwento rin ni Jackie na hanggang sa bisperas ng Easter, nakikipag-ugnayan pa rin si Kyline sa kanilang pamilya. Sa mga pag-uusap na yon, hinimok umano ni Kyline si Kobe na humingi ng tawad at subukang ayusin ang kanilang relasyon. Gayunpaman, pagkatapos ng tuluyang paghihiwalay, ikinadismaya ni Jackie ang umano'y pagsuporta ng kampo ni Kyline sa mga false narratives na nagpapalabas kay Kobe bilang isang cheater sa relasyon. Isa rin sa mga isyong nilinaw ni Jackie ang tungkol sa paggamit ni Kobe ng sasakyan ni Kyline. Ayon sa kanya, si Kyline mismo nag-alok na ipahiram ang kanyang sasakyan habang pinapagawa pa ang kotse ni Kobe. Giit ni Jackie, walang masama rito dahil may pahintulot naman at walang masamang intensyon ang anak niya.
Pinagtanggol din ni Jackie ang mabilis na pag-usad ni Kobe mula sa dating relasyon. Inamin ni Jackie na may mga tao na noon pa man ay nagbabala sa kanya tungkol kay Kyline. Hindi raw niya pinansin ang mga babalang ito noon, ngunit ngayon ay nagsisisi siya na hindi niya ito pinakinggan. Sa huli, nanawagan si Jackie ng respeto sa desisyon at katahimikan ng parehong panig para sa paghilom at personal na paglago. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!